Guys! Tayo magluluto ng sinabawang halaan. Ayan. Ayan ang ating halaan na nakuha namin sa beach, sa may barwa, ay, sa may, ano ba no? Wakra Beach. Ayan. So, dito, meron na tayong sibuyas, uh, luya, kamatis, uh, chili flakes, at saka ground black pepper. Ayan. Tapos, aray ko. Tapos, lalagyan, lalagay na natin yung ating halaan. Ayan. Hi sa aking one million viewers! Shoutout pala kay uh, Sir Arnel ng Manay. Good evening, good afternoon, good morning sa iyo. San lupalop ka man ng mundo. Hello sa iyo. Ayan. So, tapos isa, parang i-ano lang natin itong, gigisa lang naman natin to. Ayan. Konti lang yung nakuha namin, guys. Uh, siguro maraming nanguha ng mga halaan. O yan, hayaan lang natin na magbuka yung ating mga ating uh, shells or halaan. After that, sasabawan na natin siya. And then, maya-maya after siguro two to three minutes, lalagay natin itong uh, lemongrass. Lagay tayo ng lemongrass. Tapos, lagyan natin ng tubig. Thank you sa like! Hello! Yan. Luto muna tayo ng kasi kailangan na fresh yung ating halaan. Sayang naman. Para ma-enjoy natin yung sabaw. Kailangan bumuka silang lahat dahil yan ay fresh from the beach, from the sea. Basta doon siya galing. Dahil mahilig ako sa black pepper, dagdagan pa natin.
Ayan. The more the merrier. Diba? Wala. Happy lang. Happy lang ako sa maraming paminta. Tapos lagyan rin natin yung ating ano para yung amoy niya eh humalo na sa ating niluluto. Para kumapit na rin yung amoy. Salamat sa like. Meron akong bisita dito. Oh. Ayun oh. Yung isa sumisilip-silip pa doon. Ayun yung isa. Akala niya siguro makakain niya yung ano, yung halaan. Hmm, pa- Parang alam na alam mo, pikit-pikit ka pa dyan. Yan po si Chantal, guys. Ang name niya ay Chantal. Pag nagluluto ako, lagi siyang nandyan. Akala mo pwede niya kainin yung lahat na niluluto ko. Diba? Mukha ka na namang gusgusin, day. Ayan. Naglalab lumalabas na yung sabaw, guys. Lumalabas-labas na yung sabaw. Yan lang natin. Musta naman kayo? Pa-comment naman, oh, please. <laughs> Nagmakaawa. Pa-comment naman. Kung may, baka meron kayong tanong dyan, you can ask me. Good afternoon, everyone. Ayan, umalis na yung bisita natin. She just left from the room. Yan, nagbubukaan na sila. Ayan, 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 guys. Oh. Diba? Diba? Sarap ng itsura. Oh, diba? Sarap yan. Sinabi ko sa inyo. Kaya lang muna natin ng, lagay ko lang sa bandang ilalim itong ano. Ang hirap nga lang ilagay sa ilalim ng lemongrass. Ayan. Tabunan natin. Ayan. Saglit lang, guys. Hi, Doming! Sarap naman yan. Oo naman, sir. <laughs> Bigyan mo ng ano, halaan yung ninong mo.
Gusto ng ninang mo ng halaan. Bigyan mo daw. Dala ka daw ng halaan mamaya. Meron pa ba? Baka naubos na yung halaan mo. Si Renka nga eh, hindi na nga rin niya pinuka. Diretso na rin daw kahapon eh. Sama ba si Alex mamaya? Ha, sir? Sir Domingo? Bodoroya? Ha? Sasama ba siya? Sana marami tayo mamaya para ha, masaya. Yun lang naman. O, diba? Ay ko! Konti na lang yung hindi nakabuka. Bubuka din sila. Sa ayaw sa gusto nila, kailangan nilang bumuka. Bubuka-buka ka. Salamat sa papanon- panonood nyo. Talagang dito ka panonood ah. Salamat. Naubos na yung halaan ko, madam. Kahapon ba? Yun lang. So sa ako, ako pala yung pag-asa niya. Kasi nakita niya kanina eh. Sa live ko dun sa kabila. Ako pala yung pag-asa. Diba? Parang medyo mahirap yung gusto niya, Sir Ursus eh. Kahit gugustuhin ko man, parang napakahirap. It's hard. Kung banana cake lang, kung banana bread lang yun, pwede pa eh. Kasi hindi naman siya ano. Hindi naman siya, ang tawag doon? Hindi naman siya sabaw. Medyo mahirap yung sabaw. Sana marami tayo mamaya. Totoo lang. So, lalagyan na natin sabaw, guys. Ang ating, uh, ang ating halaan. Ayan. Huwag masyadong marami para hindi mawala yung lasa niya. Yung natural taste, ika nga. Yan. Hayaan lang natin kumulo. Sarap.
Tapos lalagyan ko lang siya ng lettuce para naman meron siyang para meron siyang ano, meron na siyang gulay. Kasi wala, meron akong kangkong, kanya lang naubos ko na kasi nung last, yung first time kong mag ano, first time kong nag uh, harvest. Inubos ko na kasi siya. Akala ko kasi. Ah, madat, maraming naano talaga sa akala eh, no? Salamat sa panonood, Domi. God bless everyone.